Yes. Magkano pinag-uusapan natin? Ah, anong range ng bigayan?
Ah, Your Honor, ah, I invoke my right po, Your Honor, kasi ah, wala pa po akong ano po, ah, ah, protection po.
Sir, ang protection nyo ay magsabi kayo ng totoo under oath.
Witness protection po.
Kanina, inamin nyo na na nagbabayad kayo ng ten to twenty-five percent sa Quezon City. So, given yung range ng halaga ng mga proyekto nyo sa Quezon City, magkano ang range ng bigayan kapag kayo nagbabayad niyang ten to twenty-five percent?
Senator, with the permission of Senator Hontiveros, the Senate President is
Yes, Mister Chair.
Mister Disca- Mister Discaya,
recognized.
Yes, Mister Chair.
bigyan ko kayo ng advice, ha. Uh, this is uh, not because uh, um, I am a lawyer. It's because I have been here for ages, uh, since nineteen ninety-two. Ay, ako ang pinakamatandang senador dito eh. Sa term, hindi sa edad. Mas may edad sa akin yung katabi ko. Uh, um, meron kayong legislative immunity, huwag kayong matakot. Pag sa hearing kayo nagsasalita, pwede nyo invoke legislative immunity, magsalita kayo. Huwag nyo sabihin yung against in- self-incrimination. Hindi. There is such thing inherent sa mga committees yung legislative immunity yung tinatawag. Kung meron kayong gusto ipagtapat, ipagtapat ninyo. Hindi pwedeng gamitin sa inyo pag sa hearing nyo ginawa, sinabi. Na makakatulong kayo sa amin at matutulungan din namin kayo. Yun ang gawin ninyo. Pag, tatanong sa abogado nyo, alam ng abogado nyo yan eh. Baka lang, ayaw nyo lang talaga sabihin yung nga dapat eh. Di ba? Huwag kayong matakot. At uh, kami, meron po kaming maibibigay sa inyong legislative immunity tinatawag.